Napaseryoso na nga lang si Tristan Agoncillo nang makita ang pag-block ni Marky Lee kay Mendez. Nakita niya na may taglay pa ring bilis si Lee kahit palagi nitong sinasabi sa kanya na nagbago na ito sa paglalaro ng basketball. Isa pa, pinagkakaperahan ko na lang ang pagbabasketball. Dito na ako masaya. Wika ni Marky nang minsang makausap niya ito noong opening ceremony ng O M P L sa Calapan. Nagkita sila sa isang maliit na bar sa bayan at nagkumustahan. Kahit naman noong unang simula ng O M P L ay medyo nagulat din siya dahil biglang nasa line-up ng Pola si Marky. Kahit pa sinabi nito dati sa kanyang hindi na nito hilig ang maglaro ng basketball. Namatay si Richard nang hindi mo man lang nasabi sa kanya ang totoo. Hindi mo nasabi sa kanya na may relasyon din kayo ng G F niya. Sinulot mo kasi ang kasintahan ni Richard at wala siyang kaalam-alam sa bagay na iyon dahil sa aksidenteng nangyari sa kanya noon. Hindi rin naman kayo ang nagkatuluyan ni Rina na wala na tayong balita. Ngayon, anong gagawin mo dahil kalaban mo si Ricky? Ang batang pinangakuan mo noon na magkasama nating tuturuang maging magaling na basketball player kapag nasa tamang edad na. Wala tayong magagawa. Hindi natin nagawa ang pangako nating iyan kay Richard dahil sa mga kung anong nangyari sa ating mga buhay-buhay. Iba ang nagturo kay Ricky para gumaling sa paglalaro. Sabi pa nga ni Tristan sa kanyang sarili ng mga oras na iyon. Nagpunta pa rin nga siya ng Pola kahit pa sinabi ni Mover na may practice sila. Kinausap niya rin naman ito tungkol sa bagay na ito at pumayag naman ang kanilang team captain. Nagpunta lang si Tristan dito para panoorin ang magiging laro ni Marky laban sa kapatid ng kanilang yumaong kaibigan na si Richard. Samantala, sa Mansalay pa rin nga ang possession ng magawang i-block nila ang reverse layup ni Mendez. Pagkasambot nga ni Ricky sa bola ay mabilis niyang inatake si Cedric Garcia na mabuti pa rin naman siyang dinepensahan. Kasabay rin ito ay ang mabilis sa paghinto ni Mendez at pag-atras palayo mula sa napadiretso niyang defender. Mabilis ka, sabi ni Garcia na dumiin kagad ang mga sapatos sa sahig ng court at bumigla siya ng balik kay Mendez. Sa paglapit niya rito ay siya namang pagtalbog ng bola na lumampas sa kanya.
Mula nga sa likuran ni Garcia ay biglang lumitaw si Valdez na sinambot ang pasa ni Ricky. Ang kanyang defender ay naiwan din dahil sa screen ni Andrew. Dahil din sa espasyong nilikha ng play na iyon ay agad ngang tumalon si Gerald para magpakawala ng isang simpleng jump shot mula sa perimeter. Hinalit nito ang basket nang ito ay pumasok. two zero ang score matapos iyon at mabilis na bumaba sa side ng Pola ang mga players ng Mansalay para abangan ang mga kalaban. Pagdating naman ni Garcia habang pinapatalbog ang bola sa kanilang side ay agad siyang napaseryoso ng harangan siya ni Mendez. Nakaabang nga ito sa kanyang gagawin at habang pinagmamasdan nga ito ni Cedric ay bigla siyang nagkaideyang subukan ang five six na player na ito. Hindi pa rin ako makapaniwalang ang maliit na ito ay nagawang makipagsabayan kay Ramirez. At siya rin ang nasa ikaapat na pwesto sa M V P rankings. Sabi nga sa sarili ni Garcia at gagamitin lang daw niya ang kanyang lakas, laki at gulang para lusutan itong si Mendez. Bumilis nga ang talbog ng bola sa kanyang mga palad at nang umatras siya ng bahagya ay dito na nga rin siya bumigla ng abante na sinabayan niya ng kanyang fake move na tila pakanan. Kasabay nito ay bumigla nga siya ng sidestep at kanyang ang haharangan din ng braso si Mendez para hindi ito makasabay. Kaso nang gawin niya ito ay napaseryoso siya nang mawala si Ricky sa kaniyang kanan. Nasa kaliwa na niya ito at makikita ang biglaang paglampas nito sa kaniya na kinaseryoso ng mga manonood na taga-Pola. Isang steal ang nagawa ni Mendez laban kay Garcia na napaseryoso sa nangyari. Agad niyang pinatalbog ni Ricky ang bola at itinakbo papunta sa kanilang side. Hindi na nga ito hinabol ni Garcia at ang mga players naman ng Pola ay hindi na rin nag-abala pang sabayan ang tumakbo rin kaagad na sina Salome at Valdez. Isang kalmadong layup ang ginawa ni Ricky at sa paglapag niya ay siya namang pagkalampag ng mga taga-Mansalay dahil sa steal at points na kanyang nagawa. Nag-cheer nga ang mga ito para kay Mendez na ikinangiti naman ni Andrea. zero to four ang score at nang sambutin na nga ni Cedric Garcia ang bola ay sandali rin siyang napasulyap kay Marky na tila ang lalim daw ng iniisip.
Parang walang gana raw ito kung pagmamasdan at nang makatawid siya sa gitna ay bigla niyang ipinasa rito ang bola. Isang seryosong tingin ang ibinigay ni Garcia kay Lee nang mahawakan nito ang bola. Magpakitang gilas ka muna, Marky, sa mga manonood para hindi obvious ang pagkatalo natin. Sabi sa sarili ni Cedric at tila nakuha naman ito ni Lee na mabilis na tinalikuran ang defender na si Balbuena. Bakit ko ba iniisip ang sinabi sa akin ni Ricky? Matatalo kami sa game na ito at iyon ang dapat mangyari dahil malaki ang pera kong ipinusta para sa Mansalay. Sabi na nga lang ni Lee sa kanyang sarili at pinustihan niya si Balbuena na napahanda kaagad. Pero sa pagkakataong ito, magpapakitang gilas muna ako. Gusto ko rin namang subukan kung magaling ba itong defender ko. Dagdag pa nga ni Lee sa kanyang isip na ikinaatras bigla ni Arjon dahil may pwersa ang galaw ng nasa harapan nito. Ang lakas ng post-moving niya, sabi ni Balbuena sa sarili, na kaunti na lang ay matutumba na. Mahina ang katapat ko, sabi na nga lang ni Marky nang matapos siyang magtantiya. At dito nga ay bumigla siya ng ikot sa kanyang nasa likuran. Kasabay rin noon ay ang pagkawala ng balanse ni Balbuena na agad nga niyang sinamantala. Pinatalbog ni Lee ang bola at walang takot na dumiretso sa basket. Tumalon siya papunta roon at kasabay nito ay ang pagsabay sa kanya ni Magbuo na plano rin siyang butaan. Ngumisi naman si Marky Lee habang nasa ere at doon na nga nayanig ang board nang idakdak niya ang bola sa harapan ng sentro ng kalaban na nabigla na lang dahil sa pag-aakala nitong naabot niya ang dunk na iyon. Paglapag nga ni Lee ay bahagya pa niyang itinulak si Balbuena na hinawakan siya sa braso dahil sa kamuntikan na itong matumba. Ang lakas ng katawan nitong si Lee, sabi na nga lang ni Magbuo at pakiramdam niya ay parang sinuntok siya sa katawan matapos iyon. Kasabay rin ng posterized dunk na iyon ni Lee ay ang pagwawala ng mga manonood. Marquis Lee, Marquis Lee, Marquis Lee, sigaw nga ng mga taga-Pola para sa tumatakbo papunta sa side ng Mansalay na si Lee. Makikita nga rin nagdidilim ang paningin nito dahil nakita rin niya kanina na plano siyang agawan ni Mendez ng bola kung nahuli pa siya ng ilang segundo sa kanyang ginawa.
Bigyan mo ako lagi ng screen, Arjon. Gusto kong si Lee ang dumepensa sa akin. Mahina namang wika ni Ricky kay Balbuena matapos niyang tapikin si Magbuo sa balikat. Sige. Defense! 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 Ito ang sigaw ng crowd nang nasa Mansalay Black Knights na ang bola. Makikita nga kalmadong pinapatalbog ito ni Mendez na agad na huminto ng makatawid sa gitna. Binantayan kaagad siya ni Cedric Garcia. At dito na nga bumaba ang level ng dribbling ni Mendez na bumigla ng yuko at lampas sa kanyang defender. Ang kanyang duck-in move. Kasunod din ito ay ang paglibot ng kanyang tingin sa paligid. At nang makita niya ang kanyang kakamping si Balbuena ay doon na siya bumagal. Akala nga ng marami ay aatake na ito sa basket. Kaso bumagal ang galaw ni Mendez na naging dahilan upang mabantayan muli siya ni Garcia na medyo napaisip sa ginawa nito. Si Cedric Garcia. Kung gagalingan ng team na ito, ay ito at si Kuya Marky ang magiging tandem sa opensa at plays. Kaso, hindi ko nakikitang kaya akong sabayan ito. Sabi nga ni Ricky sa sarili habang pinagmamasdan si Lee na tila may kasamang kaunting pangisi. Gusto niyang asarin ito upang seryosohin siya. Gusto rin naman niyang malaman kung hanggang saan ang galing nito sa paglalaro. Pinatalbog ni Ricky ang bola. Mula sa kaliwang kamay niya ay pinapunta niya ito sa kanyang kanang palad na sinabayan din niya ng kanyang pagpunta sa direksyong iyon na makikita ngang nakatayo na si Balbuena. Isang screen mula kay Balbuena ang nangyari at napaseryoso naman si Lee dahil ito na naman si Mendez ang kaniyang babantayan. Pinagmasdan niya ito at nakita niya ang seryosong aura nito. Marahan tuloy siyang napakuyom ng kamao. Parang may kung anong gustong sabihin ito sa kanya. Kasabay nga rin ito ay naalala rin ito ang mga salitang binitawan nito sa kaniya kanina. Pigilan mo ko, Kuya Marky, kung talagang gusto mo ang basketball. Mahinang wika ni Ricky at kasabay nito ay ang bigla niyang paglampas kay Lee na ikinaseryoso ng mga taga-Pola. Mabilis namang gumalaw ang isang paa ni Lee at sinabayan si Ricky. Makikita sa mata ni Marky ang kaseryosohan at kanyang ang hinarangan si Mendez para hindi ito makadiretso sa basket. Pero ang ginawa rin niyang iyon ay tila inaasahan din ni Mendez na bumigla ng dribbling ng mabilis. Mabilis itong kumaliwa at kumanan. Nakatingin lang ito sa kanyang defender na tila kabisado na ang galaw ng bola. Pinagyayabang mo ba sa akin ang dribbling skills mo? Sabi ni Marky Lee sa sarili at kasabay rin ito ay ang pagbalik ng isang munting alaala sa kanyang isip.
Ang una mo munang dapat matutunan ay kung paano magpatalbog ng bola. Dribbling. Eh ayoko nun kuya, hindi naman nakakapuntos ang dribbling. Sagot naman ng batang si Ricky na ikinailing na lang ni Marky at ikinatawa naman ni na Tristan at Richard. Pinasayaw nga ni Mendez si Lee at ang mga taga-Pola ay napalunok na lang dahil hindi mahuli ng kanilang ace player ang five six na guard ng Mansalay. Ang bilis! Nasabi na nga lang ni Marky na medyo hindi na rin natutuwa dahil pinaglalaroan siya ngayon ni Ricky, ang kapatid ni Richard na hindi niya inaasahang magiging ganito kagaling. Nagkaroon ng tama sa ulo si Ricky and after noon ay parang nagkaroon ito ng amnesia. Sabi ni na tita sa akin. Kwento nga sa kanya ni Tristan. Ito ay nang mabalitaan niyang na aksidente si Richard. Walang kaalam-alam si Ricky. Napatay na ang kanyang kuya. Kung malalaman niya iyon, sigurado akong malulungkot ng sobrang batang iyon. Nakita natin kung gaano siya kalapit kay Richard. Sagot naman ni Marky na hindi rin naman nakapunta ng Mindoro nang mamatay si Richard dahil naging abala ito sa trabaho. Isa pa, natatakot din siyang pumunta roon, lalo pat nagsasama sila ni Rina sa isang bahay sa Cavite. Isang bagay na hindi rin alam ni Richard Mendez ng mga panahong iyon. Isang bagay na hindi na raw nito nalaman pa. Nag-decide sina tita na hindi na lang ipaalam kay Ricky ang nangyari. Hindi maalala ni Ricky na may kapatid siya. Okay na siya at parang normal na. Pero rare case daw ang amnesia nito at sabi ng doktor ay oobserbahan pa rin daw nila ito. Minsan ko ring pinuntahan si Ricky at may dalawang bagay ang tila nakalimutan siya. Kwento naman ni Tristan makalipas ang ilang linggo mula nang mamatay si Richard Mendez na nailibing na rin naman ng mga panahong iyon. Ano iyon? Ang existence ng Kuya Richard niya at ang basketball. P- pwede ba iyon? Bakit pati basketball? Gulat na wika naman ni Marky at sinabi naman ni Tristan na iyon ang katotohanan. Nakausap na rin daw niya ang mga magulang ni Richard at nag-decide na rin si Tristan na huwag nang magpakita muna kay Ricky habang inoobserbahan pa ito. Kung maaalala niya ang basketball, baka maalala niya ang namatay niyang kuya. Isa pa, nakita kong okay na si Ricky kaya siguro mas mabuti na lang na ganito ang mangyari. Dagdag pa nga ni Tristan na kinaseryoso naman ni Marky Lee na napakuyom na lang ng kamao.
Gusto ko rin kuyang makalaro kayo sa basketball kapag malaki na ako. Kapag nasa tamang edad na ako. Makalaban o maging kakampi ko kayo ay ayos na ayos. Sabi naman ng batang si Ricky na naalala ni Marky habang dinedepensahan ito. Kasabay rin noon ay ang pagtawa nilang dalawa ni Tristan sa mga salita ng munting batang iyon noon. Kung makakalaban mo ako o ang Kuya Tristan mo, sisiguruhin naming hindi ka makakapuntos kapag kami ang bantay. O kapag ako ang bantay mo, hinding hindi kita papaiskorin. Ayaw ko kasing isipin mo na pinagbibigyan kita. Tumatawa pang wika ni Marky kay Ricky na bigla niyang inagawan ng bola. At pagkatapos noon ay pinagtripan na nilang dalawa ito ni Tristan. Nagdilim naman ang paningin ni Ricky nang biglang napalampas sa depensa si Marky Lee. Ikinaseryoso naman ito ni Lee na napatuon kaagad ang isang kamay sa sahig ng court para muling habulin si Mendez na lumayo sa kaniya. Nang makabalik siya ay doon na nga siya napaseryoso dahil nang lampasan muli siya ni Mendez ay naramdaman na lang niya na nawalan siya ng balanse matapos ang biglang pag-sidestep nito sa kaniyang harapan. Isang ankle breaker crossover ang matagumpay na nagawa ni Mendez na ikinatahimik ng crowd at ikinatayo naman ng mga players na nasa bench ng Mansalay. Lumayo kaagad si Ricky sa napaupong si Marky Lee at kasabay nito ay ang pagtalon niya mula sa may free throw line. Nakita nga ni Marky ang magandang forma ng shooting form ni Ricky. Ang pangit ng shooting form mo, Ricky, para ka nagbabalibag ng niyog. Ayaw kasi ninyo akong turuan, Kuya Tristan. Hindi naman pwedeng kay Kuya dahil bulok siya sa shooting. Napatawa naman sina Tristan at Marky nang marinig iyon. Habang si Richard naman ay napailing na lang sa kadaldalan ni Ricky. Mabilis ding binitawan ni Mendez ang bola at sa paglapag nito ay agad din siyang sumulyap sa kaniyang Kuya Marky. Hinalit ng bola ang basket sa pagpasok nito. Lumikha rin ito ng magandang tunog na ikinatahimik ng home crowd at ikinaingay ng mga taga-Mansalay. Habang papalayo si Ricky sa kanyang Kuya Marky ay makikita ang malalim na tingin nito rito. Naka-score akong ikaw ang defender ko. Akala ko ba hindi ito mangyayari kapag ikaw ang bantay ko? Winika na nga lang ni Ricky na ikinadilim sandali ng paningin ni Marky, nakakatayo lang ng oras na iyon. Kuya Marky.